Ay, hito na naman tayo. Darating naman. Panahon naman na magluto para makakaon sa hapunan ang mga kids, mga bata. Ito ang ulam, magsabaw tayo ng bangus. Kasi tag-ulan, malamig panahon yan. Green chili. Medyo maanghang para magbigay din ng init sa katawan. Ang sili ay siya po ang maganda din po yan para sa pagdaloy ng dugo sa mga ugat. Ayan, oh, medyo luto na siya. So, ngayon, lagay na natin yung ano ngayon, ang mga dahon kasi luto na. Yung dahon na yung pechay at saka talbo. Yan, masarap yan. Parang nilaga. Parang huwag mo lang siyang lulutuin masyado para masarap yan siya. Parang salad style yan na talbo. Yan, masarap ng sabaw para sa tag-ulan. Sa bangos-bangos, sa tani kay mahina ang panagat. Bangus na lang sabaw. Sarap pa naman. Makabusog na rin. Makabirada na rin ang mga kumot. Magbigay ng lakas ng katawan ang sabaw. Ayan, para sa mga kids ngayon, marami silang makain kasi mahilig sila sa sabaw. Ayan, diretso-diretso na tayo. Halo-halo na. Yan. Ito na po ang recipe ni Jojo the Humbleman.